So ayan, madaling araw na naman, hindi tayo makatulog. Gagawin naman natin ngayon yung mga freehub ng iba't ibang hubs. So Maxzone Stroke one point zero, tapos Koozer X M four ninety, L D C N C three point zero, Speed one Soldier, Sword Hubs six by three. Ito yung kakaiba eh. So try natin to. Ito kasi lagi tinatanong kung kasya ba daw sa Koozer, kasya ba daw sa Maxzone, Speed one, L D C N C. Kasi nga six by three to, napakaganda ng tunog. Napakaganda ng tunog. Pati yung Hans S, Hans S, ang hirap i-pronounce. Hans S S Pro, Pro seven ba yun? Lagi ko nakita sa comment section. Uh, i-upload ko raw. Nautot ako. Hmm, lakas. I-upload ko daw yun. Eh, nag-order na ako kaso hindi pa dumarating. Feeling ko parehas dito yun. O, try natin muna. Ito, sigurado ko hindi kasya to. Huwag nyo nang balakin. Pero pakita ko na rin sa inyo. Si Maxzone Stroke one point zero three by three, dyan pa lang kakaiba na. Makikita nyo na. Kasi iba yung engagement area ba tawag dito. Basta dito sa may pole, ang layo ng forma niya. O, tanggalin natin to. Layo ng forma niya mga boss. Ayan o. Ang liit nitong kay Stroke, kay Maxzone. Hindi ka. Tsaka yung bearing nito dose lang ata. O, hindi yan kakasya dito. Ito hanggang hindi kasya. Then yung kay Sword Hubs, lagay mo dito sa Stroke, hindi rin kakasya. Ayan o, masyado nga malaki sa engagement eh. Ayaw pumasok. Wala. Masyado malaki to. thirty-seven millimeters ata. So, busted na to. Yan natin ilaban yan. Mahirap din nung pagpalit-palitin ko yan. <laughs> Ang tagal nun. Tabi muna natin to si Stroke one point zero. At uh, baka malaglag. Yari tayo. Next, uh, si Koozer X M four ninety. To, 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 to. Yeah. Medyo parang magkasukat, no? Maganda kasi ito, may digital caliper kayo. Para madali nyong uh, masukat. Nasaan na nga ba ang digital caliper ko? Ito, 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 ito. Zero natin. So, sword muna. Parang need ni sword is, ayan, mga thirty-nine pala. thirty-nine, then sagad niya is thirty-seven. Pero thirty-nine dapat yan or thirty-eight point five. Dito kay Koozer, kasama yung spring dyan, ah. Ay, thirty-nine din. Ayun, oh. Sinagad natin thirty-eight. So mukhang papasok to. Subukan natin. Subukan natin yan. Oh, matagal na naman na video to. Kabit up. Teka, may ano. May washer. Ano na to kay Sword yan.
Kaso may washer din to si ano, koozer. Mahirap lang tanggalin. Then, para lang naman may idea kayo kung sakaling may makita kayong sirang, nasira yung freehub nyo, then may nakatambak na ibang freehub at nabibilang dito, pwede nyo try. So subukan natin to. Si X M four ninety itong black. Pasok natin kay Sword. Uy, kumana. Maganda engagement. Hindi ko lang alam kung ano mangyari pag tinakbo niya yan. Kaya nasan ba yung lock ni Sword? Lock ng Sword, saan nakalagay? Ito, ito pala. Tingnan ko may alog. Konting alog. Kasi nga yung spacer ni koozer nandito, hindi ko, hindi ko, tanggalin natin. Tanggalin natin. Ang hirap kasi tanggalin ito eh. Wala akong kuko. Try natin. Ito yung bagong ano, sword. Kasi may lumang sword yung hindi convertible sa true axle. Ito, makakonvert to. Yan. Tingnan natin kung may alog pa. Meron pa rin konti. Pero konting-konti na lang. Feeling ko uh, hindi na makakahinder ito. Or pa-custom kayo ng spacer kung walang-wala talaga. Ganda rin tunog oh. Okay, the next, uh, init ah. I-ano naman natin. Ilipat naman natin tong si koozer tsaka tong si Sword Hubs. Eh, Sword, Sword Freehub. Yan, yan. Tingnan natin kung papasok. Ayaw pumasok. Uy, pumasok. Uy, pumasok din. Kaso para mas mahaba to, tingnan nyo, ayun oh. Wala kang espasyo. Yun lang, olats. Pag kinabit mo yung cup nito, saan ba yung cup nito? Saan nakalagay? Ayan, kabit ko. Olats. Sobrang haba na. Hindi na papasok sa frame yan. So, mas mahaba to. Pero may engagement siya. Yun nga lang. Ayaw. Huwag nyo nang pilitin. Huwag nyo nang subukan. Hindi yan gagana. Next, uh, L D C N C. Yan natin. Nakakalito eh. No? Baka malito-lito ko niyan. L D C N C. Ito yung three point zero. Tingin ko parehas din to eh. Mga thirty-nine din to eh. So, lagi tayong gamit ng digital caliper. forty. Sagad niya, thirty-seven. Mukhang papasok din to. forty.
Try natin dito kay Sword. Hindi ko muna binalik yung mga spacer ni Sword. So testing lang naman. Ah, wait. Meron pa palang spacer si Sword dito. Ayun oh. Okay, yaman siya dyan. Kasi inner nito, mukhang fifteen din eh. fifteen. Speed one lang ata na iba dyan, seventeen. Oh, ang hirap niya ipasok. Kailangan mo ng ano dito. Pang sundot. Ayun lang. Teka. Ito, napasok ko na sa wakas. Kailangan gumamit ng tali. Hindi lang maganda tingnan, no? Baon na baon. So, ito yung L D C N C three point zero na freehub. Tinry ko sa Sword Hubs. Okay naman tunog. Ang problema lang, pagbabalik nyo to, ayan o, konti na lang. So, hindi gagana. Magiging masyadong mahaba to. Hindi yan papasok sa frame nyo. Ganyan natin. Then, palit naman. Sword freehub. Check natin kung papasok dito kay L D C N C three point zero. Parehas naman di fifteen ito. Yun lang naman kasi tatandaan nyo. Hindi ito. Yung engagement area, tapos yung inner diameter. Tapos kung ganong kakapal dito sa banda. Di ko alam tawag dito eh. Natin yan natin. Tsaka also, kung ganong kahaba to. Check natin kung papasok. Yun, masok. So, ang problema, ganun na naman, mukhang kaya tingnan natin bago gumana. Saan ba yung takip nito? Kaya kita ko na yung takip. Thread type kasi ito eh. Through axle. Tignan natin. May, may awang. Ito. Yun, no, kitang kita. Pero walang alog. Kaso ang higpit. Sobrang sikip. Sobrang sikip. Oh, let's to. Bumili na kayong bago. Hindi rin, hindi rin maganda. Sobrang sikip. Ayan, medyo. Hindi ko lang sure kung pasok to. Tanggalin na nga natin. Madisgrasya pa. So, next and last. Kay ano. Try natin tong Sword freehub kay uh, Speed one Soldier. Hirap pa naman ibalik nito. Yan. Kakaiba. Dito pa lang, parang malaki na to ah. Nasa forty-two. forty-two. Ayun, sagad niya, thirty-seven. Tapos, yung inner diameter, ito yung kakaiba. Oh, seventeen to eh. Ay, ayan, kamali, zero. Nagloko. Ayan, seventeen yan. sixteen point eight, seventeen.
So, mangyari dyan, need nyo magpalit ng need nyo magpalit ng bearing kung gusto nyo ipilit. So, try natin ha. So, ito sa ah, tabi ko muna to mga boss. Etong sa sword freehub, hindi agad yan papasok dito kasi nga malaki to, seventeen millimeters. So, kailangan mo magpalit ng inner bearing kasi one five two eight seven ata to. Kung one five two eight seven to, pwede nyo palitan yan. Then mapapasok nyo sa speedone. Ito na lang try natin yung speedone na freehub. Ito, papasok to, yun nga maalog. Tingnan natin kung i-, kung may kagat. Ah, meron. Kakagat siya kaso sobrang haba. You know. So, kahit magpalit kayo ng bearing nito, mukhang mahirapan kayo. Hirap niya ipasok. Parang masyado na nakabaon yung ano, ngipin. Olats mga boss, hindi siya plug and play. So medyo mahirap talaga na mga, maghanap ng compatibility ng mga freehub ng mga ulupong na to. Kaya mas maganda si speedone, meron na din to sa page nila, nagbebenta sila ng mismong freehub nila. Ganun din si Sword, si Koozer meron din ata. Ito, na-try ko yung Saturn Calypso. four pole by three pasok dito kaso sobrang kunat na. So kung naka L D C N C hub ka naman three point zero, medyo mahirap maghanap ng replacement freehub. Try nyo na lang umasa sa mga ganito, sa mga combo-combo, or bili na lang kayong bagong hubs. <laughs> Yung Hans Pro or Paps Pro or Maxzone Stroke one point zero. Ito parang parehas lang sila eh. Anyway, so yan lang ang magulo nating combo-combo. So matutulog na ako. Adios mga boss.